Shout out guys. Uh, ate pong shoutout pala sa mga viewers ko na mga O F W at ngayon nagkakape sa araw na to. Mayroon po tayong pantuuno-uring video kung saan sinabi na ni Inday V P Sara ang kanya pong mga abogado sa magdidipinsa sa impeachment case laban sa kanya. Ito po'y napaka nakakagulat. Kaya pala, kailangan nilang i-delete dahil hindi pala basta-basta ang kanyang mga abogado magdidipinsa sa kanya. Yun, panic mode na sila. Dahil ito po ay ating mapapanood na nakakamanghang mga abogado na ating pong uh, makikita sa impeachment trial sa araw ng June eleven. Itong mga abogado na to magdidipinsa kay V P Sara. Shout out.
Unang lawyer ko doon ay aking father-in-law, si Attorney Lucas Carpio. And then, ang sumunod na lawyers ko doon ay si um, Attorney Attorney Michael Poa. And then, um, okay lang yung sound, no? Okay, okay. Sige. And then, ang uh, susunod ay yung Supreme Court cases about the one hundred twenty-five confidential funds of the Office of the Vice President. So, ang lawyers natin doon ay ang Solicitor General's Office. Uh, since they represent all uh, branches of uh, government in cases, uh, offices of government in cases. And then uh, there is one um, petition questioning the constitutionality of the articles of impeachment, and uh, the lawyers there are Narva Salazar,
Alaman yan, na, nandyan na yan. Kung sino-sino man yan, good luck sa inyo mga sir sa Sulgan. Alam kong kayong tatlo na mga magdidipinsa kay Inday Sara ay magaling at na, naghahanda na pinaghahandaan ninyo yan. At uh, ito namang mga kaliwang mga grupo, ano, ang atat na atat, di makapag-antay. Ah, diba? Kay si, si Dilima, Sko, Hontiveros, sino-sino pa dyan, mga akala nyo na sila Castro. Akala ko, akala ba nila nila eh, napakalinis? Walang bahid na korupsyon. Musta na kayo yung dati nila yung ginagawa, ano? Galit lang kasi sa, sa mga Duterte kasi yun lang yun. Ah, diba? <laughs> Natat-natat kayo.
Na congrats pala kay Chiz Escudero na uh, siya yung uh, nag-reschedule instead na June eleven, uh, June two, nilagay niya sa June uh, eleven. So, let us see, tingnan natin kung uh, gaano ba talaga, uh, kung sino-sino ang nandoon sa mga kaliwa. <laughs> uh, di, good luck na lang. Paalala pa naman. Tingnan mo yung pinaalala. Naalala nyo guys nga. Ito si uh, Yorme Isko na nagpapaalala sa kanyang kongresista na medyo parang nagpasiga-siga na di umano sa uh, uh, Quadcom sa kanyang termino ay hindi na pwede yan. Kasi nasa watch sa kanya. Nagtumitingin na siya. Nagbabala siya sa mga abusadong mga nasasakupan niya. Ang ganda din mayroon, ano? Ayun lang po. Ako po yan, ano na lang. So, good luck, V P Sara. Laban. Laban. And be strong, V P Sara. Thank you for watching.